Good morning mga palangga. Aber, namiss ko yung aking <laughs> kotse, yung luma. Check natin. Kasi, namiss ko lang. Ay, wala pala yung susi. Wala pala yung susi ko. Ayan siya mga palangga. Oh. Dito ako sa garahe ng bahay ng, ng biyenan ko. Oh, nakahanda na to. Nakahanda na to para kay Kaabos. Kaya kailangan ko siyang paandarin. Paandarin one time. Oh. Ayan siya. I-drive ko nga to one time. Ah, diba? Diyan lang siya. Kasi, anong tawag niyan? Wala pa si Kaabos eh. Pero naka, ano na yan siya. Naka L T O na yan. Nakapasa na yan. Tapos may siguro pa yan this year. Bayad ng siguro niyan. Kaya pwede yan nila gamitin ni Kaabos. Tsaka na lang namin i-transfer sa pangalan niya. Pagka pa-renew na yung siguro niyan. Kasi mahal ang siguro. Pag ako kasi uh, bata pa, pag nakapangalan kay Kaabos, pagkakalahati lang. Ang siguro kasi niyan mga kasi six hundred, five hundred sixty-eight ata yearly. Euro ha. Pag si Kaabos siguro nakapangalan. Ayun, mas mura. Pakakalahati lang. Ayan, papasok na ako dito. Namiss ko siya. Ngayon, baka paandarin ko yan mamaya. Anuhin ko yan. Gamitin ko. Mamalengke ako. Medyo ma- mas maiksi siya kaysa doon sa bago. Sa bago kong kotse. Ayan mga palangga, andito ako sa andito ako sa bahay ng biyenan ko. Naglilinis ako dito two times a week. Kasi dalawa lang sila, si dalawa na lang sila dito yung nakatira. And ito, umul- umuulan. Grabe. Ang blessings. Walang tigil ang ulan. Tsaka malamig, medyo malamig ang hangin. Medyo mababa siya sa bahay namin. Ayan. Ayan. Yung view na makikita mo sa terasa namin, yun din yung view nito. Katabi lang to eh. Meron silang ano dyan. Diyan kami dati nagbabarbacoa. Kasi meron silang ano eh, mini terasa. Ayan.
Ayan. Ako lang kasi dito na malengke yung mag-asawa. Kaya nag-video ako. Pero hindi lahat kasi ayaw nun mag-video eh. Ito yung dating room ng anak ko. <laughs> Tingnan niyo. Ayan o, ginawa pa niya yan o. Oh. Di ba? Mga laruan niya ng mga anak ko. Hindi talaga niya binago. Ayan pa din o. Ayan, sabanas. Yung sheets ng ano. Ayan. Tapos, ito yung room niya. Share ko lang. Tapos, ito dito kami natutulog. Dito. Kami, mag-asawa. Dito yung room namin. Dito naman yung sa anak namin. Tapos, dito naman sila. Silang mag-asawa. Tapos, yung doon, free. Walang natutulog doon. Ayan. Kasi ano siya, mga palangga eh. Uh, four, apat na kwarto siya, up and down. Chalet. Four na kwarto. Kasi tatlong anak niya eh. Tapos yung matrimonyo. Kaya apat. Eh ngayon wala na. May mga kanya-kanya ng bahay. Kaya sila na lang dito. Palangga, ayan. Andito ako sa luma kong kotse. Ipaandarin ko bago dumating sila kaabos. Para baka mamaya hindi na umag-arangkar eh. Kaya iikot, iikot lang ako mga palangga. Mamalengke, mamalengke ako konti at mag-window shopping ako dun sa Artea. See you. Kasi matigas. <laughs> Nasanay na ako dun sa isa. Mat medyo matigas yung ano niya. Natitigasan ako ngayon. Walang yan naman talaga. Palangga, sa kaka-window shopping, nakabili talaga. Pero kain muna ako. Medyo nahilo ako. Alauna na time check. Alauna na dito. Medyo nahilo kasi ako mga palangga. Ayan yung pinamili ko. Mamaya, tingnan natin. Ayan na mga palangga. Dito na tayo sa bahay. Uh, time check tayo. Ah, wait. Time check tayo. one thirty-five na. Nagugutom na nga ako eh. Kahit nagkape ako eh. Papakita ko lang sa inyo yung yung aking nabili. Wait lang ha. Lagay, lapag natin ang cellphone. Ayan. <laughs> Pang-prepare sa summer. Kasi komodo siya eh. Tsaka itatapon ko na yung tsinelas ko. Ayan siya oh. Sa H and M. H and M. Ala, baliktad man. Ayan oh, nineteen. Pero twenty na rin, nineteen ninety-nine. twenty euro. Tapos ito, ito, H and M din to mga palangga.
Ayan. Oh. Ano siya sa abaga. Mahilig ako sa ano eh, yung gano'n na sa abaga. Sukat natin. Wait lang. Post muna natin. Sukat natin. Oh, ayan na siya mga palangga. Oh, di ba? Mahilig ako dito sa ano, ganyan, no? Yung kita ang shoulder. Mahilig talaga ako. Ayan. Pang ano siya, parang pang primavera. Ano ba yan? Nahuhubo na yung pantalon natin. Oh. Kaya lang ano siya sa likod. Hindi maayos ang pagka, you know. Basta, ganyan na tsura niya. Oh, di ba? Ang cute niya. Stripe. Tapos, ito naman sa Zara. Tatago ko to. Pagalitan na naman ako ng asawa ko. Ano ba yan eh? Hmm. Vestido. Vestido siya na parang may dalawa pa ang binili ko. <laughs> Dalawa pa binili ko. Pag bagay, alam ko kasing bagay sa akin. Iba-ibang color na. Meron pa nga doon color, ano eh, parang dirty white. Pero ito ang pinili ko, black and white. Eh, ano siya? Ayan, no. M twenty lang. M ako kasi yung S, yung small. Kasya naman siya sa akin, pero sobrang fit para na akong budbud. Sukat din natin, ha, para makita niyo yung fitting. Oh, ayan mga palangga. Oh, di ba? Nakakapayat. Nakakapayat siya tingnan. Tingnan mo, ang ganda. Yung itim. Hmm. Pag small kasi, masyado siyang fit. Kita na yung aking tiyan. Ang ganda niya. Para kung nagkaroon ng malaking balakang. Pag ganyan kasi na nagsusukat ako ng vestido tapos medyo bagay sa akin. Ayan. Yung puti naman. Ito kulay itim to eh. Puti naman. Tada! Ito naman yung white. Diba? Ito naman white. Cute din siya. Nakakamorena. Maganda kasi dito magputi. Lalo na pag morena ka kasi ah, uh, talagang tumi ano, nangingibabaw yung pagkamorena mo. Kaya maganda siya. Ayan. Cash, para din siyang casual wear. O, di ba? <laughs> Ito ay twenty lang pala to, twenty euro. Ito naman, nag-sale siya mga palangga oh, kanina. Hindi ko nasabi pala ang price nito. M din ang kinuha ko. twenty, twenty-three. twenty-two ninety-nine. Naging ano na lang, thirteen. Naging twelve ninety-nine, thirteen. O, di ba? Ito lang naman ang nag-sale. Buti nga may size pa ako eh. O, di ba? Yan ang Yan ang rekompensa ko sa sarili ko, mga palangga, pag ganyan naboboring ako. Ayan, nagliliwaliw ako. Tapos minsan meron ako nabibili, minsan wala. Kaya, this is our vlog for today, mga palangga. Thank you!